Ano nangyari?
Ah. Wala, ba't naging ganyan mukha niya? Uy, gising. Ay, gising na pala.
Bad actress. Ano nangyari?
Ha?
Baliktad, Trish?
Ha?
Gets mo? <laughs> Kita mo?
Ano daw? Ano connection ng...
Naantok ako.
Uy. Magsalita ka naman. In shock?
Shit. Ano nangyari?
Oh. Awan. Ha?
Kita ko napapangiti ka. Ay!
Ano connection ng ano? Nung
Ano nangyari sa bata?
nalunod.
Umiyak. <laughs> Nagpo-post siya. I'm the only one.
I'm the only one.
I'm the only one. <laughs>
He will never touch you again. You're free.
You're free. He's gone. He's gone.
Siya si Ana, no?
I'm the only one can save you.
Si Ana nagsasalita.
Oo.
Hmm.
Kailangan ko ng coffee.
Wala na, tapos na.
Hindi yan coffee. <laughs> Chocolate milk lang yan.
Coffee.
Cappuccino ba?
Ano sa'yo? Ubus mo na?
Lapit-lapit na.
Hindi, si Trish.
Ito.
May umubos si Ana.
Shit.
Ano yan?
I'm the only one. I'm the only
I'm the only
I'm the only one.
one who drank here.
one who can finish your <laughs> frappuccino.
I'm the only one who drink. Tangina niya. Gago siya.
Sarap matulog.
Natulog. <laughs> Ano ang sabi niya kay Ana?
Si Ana ay tanga. <laughs> Push na
Ano siya?
Pinatay niya yung bata.
possess.
Shit.
Para, ano siya?
Nakaganyan siya, I'm the only one.
Prostitute yun si Ana eh.
Hmm?
Simula bata pa lang.
Ah, hindi
<laughs>
Diba?
na-moist.
Kaya malaki boobs niya eh.
Ginawa no.
Oo. Shit.
Laki ng boobs niya. Hindi, tsaka medyo may pagka-chubby rin kasi siya.
Mm-mm.
Eh, kahit na ibang kalungkot.
Ano pangalan nung ano, yung babae?
Si Mrs. Gross? Gross?
Mm-hmm.
Mrs. What?
Girl.
Gross.
Girl.
G-R.
Girl!
Gross!
Ew, yuck!
Ew!
You know, like,
Oh my god, it's so gross. Like, ew. You know.
ew. Oh my god, it's so gross, like, ew.
Yan, ganyan.
Ayun, ano.
<laughs> Parang kawawa to.
Sobrang natakot sila. Shit.
Mukha tayo. <laughs>
Mukha akong bagong gising.
Haggard, sorry. Ganito talaga.
Walang kwenta yung pinanood namin. Huwag niyong papanoorin yun, okay?
<laughs> Ang pamagat ay...
Ito yung worst
Pakita mo.
Ano ba ang pamagat?
movie.
See, pati pamagat di mo alam.
Yeah.
<laughs> Yan.
Magkano rent nyo dito? Sayang pera.
$5 to shit. Tangina na ito.
Tangina niya. Bumili ka na sana ng bootleg.
Ba't hindi naman nakita yung ano?
Oh, ba't hindi ganyan yung mata nila? Inedit lang.
Ayun o. Hindi ko maintindihan. A real story. The real story is what haunts them.
Like, what's the story? Wala naman yung story.
I don't even understand.
Sino ba nag-direct niyan? I-demand ako.
<laughs> Sino director nito?
Ipapa-refund ko yung pera.
I know! Hindi maganda.
Armada Pictures International. Ano the making of In a Dark Place?
Naubos ko. Ha ha ha.
See, naka-20 kami.
Naubos ko. I'm proud.
Ako kanina pa siya ubos, so mas proud ako.
Mas angat ako. Ako, I'm working on it.
<laughs>
Like, what the hell?
This movie sucks. Like, totally.
Yeah, big time.
So, ito yung nasa worst movie of the day, okay?
I know.
So, don't ever watch it.
So, our next movie is, hold on.
In a Dark Place. Is,
Chick flicks naman ngayon.
Hold on ba? Hold on. Ano? <laughs>
see, it's, Amanda Bynes,
Amanda Bynes, Sydney White. Parang, kung sa ano, sa, Snow White. Ito is Sydney White. Tapos, hindi Seven Dwarfs, Seven
And the Seven Dwarfs.
The Seven Dwarfs.
Dorks. <laughs>
So, hopefully, maganda siya.
Hopefully, maganda siya, yeah. I think, yeah. Cross fingers para, yun.
Yeah. Hindi, maganda siya, maganda lahat ng movie ni, ano, diba?
Amanda,
Yeah, nakakatawa
Amanda
tawa.
siya.
Lalo na yung mga lalaking nakakaano niya.
She's really not pretty, but, she's okay.
Yeah, and yung mga lalaki, ang hot sobra.
Oh my god.
Parang si Channing Tatum.
Channing Tatum, oh my god.
Oh my God!
Like, he's so hot.
Fuck me right now. <laughs>
Oh my God.
Ano na what?
Gago.
Sabi niya?
If si Chan...
F me right now.
<laughs> Oh my god! Ay, sorry.
Yeah!
<laughs> Kung siya, tangina na.
Di ba nakita niyo yung nude picture niya? Di ba nakita niyo naman yung...
Kahit na siya na kumuha ng virginity.
Oh my God! That's recorded here.
Ay.
Yeah, like...
Si Channing Tatum lang.
That's scandalous.
Well, what about G?
Chris Evans din sa akin.
Manigas yung ano niya.
Akala ko ba maliit?
Chris Evans sa akin.
Akala ko ba maliit?
Ay, picture lang yun, inedit.
Oh, so, okay.
Picture lang yon, inedit lang yon, hindi sa kanya yon. <laughs> So, yeah.
Ibig sabihin, magiging forever na virgin si Kiel.
Ang pangalan nitong...
Kaya, yeah.
I know.
So, yun yun.
Yeah. Forever. Forever kong hawak yung V-card.
Para lang kay Channing. Para kay Channing Tatum lang.
<laughs> Para kay Channing lang, okay. O kaya kay Chad Michael Murray.
So, forever na yun.
O kaya, yun. Sino ba to?
Pati na ilong ko.
Hindi ko kilala to eh. So, sino ba to?
May nag-iisip sa'yo. Or may humahalik ata sa picture mo.
Ew! Ew! Ew.
<laughs>
Yeah! Oo, kaya. Kasi ako dati, ganun ako lang, ganun.
Oh my God!
Bakit yung ilong ko?
Ang kati.
And then like, sabi nung kaklase ko, ano daw? Baka may mga kang, like, ay!
Mababa. And then like, <laughs> ay, sosyalan na to.
Ano nga? Okay.
I like yung kay hindi ko nagsabi.
Tagalog. O, Tagalog, Tagalog.
Ano?
Ha?
Hindi sure.
Sino ba lalaki dito?
Hindi nga.
Sino, ano bang pangalan niya? Mukhang matanda.
Hindi. Sino ba? Wala, ano nakalagay dyan.
The Prince.
PG-13 naman to, dapat 18.
PG-13. Mukha ko yung babae dun sa I'm the only one.
Tomboy naman daw siya dito. Ano naman nakalagay? Siya lang naman.
I'm the only one.
Yeah, practice pa, rehearse, rehearse, trish.
I'm the only one.
Ano sa nakuha mo yun?
I'm the only one who can save you. You're free. Kunyari ko yung bata. You're free. Pakalunod ka.
<laughs>
<laughs> Ulit, ulit. Expression ni Kiel pag nalulunod. Hoy, rare to, rare.
Ano, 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 ano? Yan ang
Hindi, wala. Anong tawag doon?
Saan nilalagnan si Kiel?
Vlog, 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 free, I'm free.
Ay!
Mukha akong may sakit.
Ang cute ng mommy ni Kiel. Tralala. <laughs>
You know, 19 tralala.
Hindi, nakuha niya yun sa lola ko. Nung 19 tralala pa naman sabi niya.
Yung ano ko naman, ano, yung panahon pa ni Kopong Kopong.
Ah, yun nga.
Panahon ni...
May makopa. <laughs>
Parang panahon ni...
Sino nga yung mga sabi ko? Sino yun? <laughs>
Sabi nila, ano yun? Parang mga matatandang din nagsasalawal. Yung gano'n.
Panahon ng mga, ay, hindi, sinasabi lang niya mga ay, matatanda hindi nagpapanty. <laughs>
Makalaglag panty ba?
Umiihi sa ano nila, panty nila.
Yeah. So, ilang minutes na ba yan? <laughs> Minutes. We have to gain weight, so, you know, naubos namin yung frappuccino namin kasi we have to gain weight, okay?
493.
So, kinain na lahat ng cafe yung energy natin. Ang kati talaga ng ilong ko.
So, ano, ngayon alam niyo na kung ano itsura namin kapag hindi nakaayos.
I know, <laughs> yeah.
Lalo na pag bagong gising.
Pag hindi na pagpaganda.
Yeah, see, ito maganda pa rin to kaya no problem.
Yuck.
Ako mukhang basura na.
Ay, siya ba? Siya lang pala. <laughs> Siya! Siya!
Oh, ito, tsaka ito din, syempre
Hindi.
Hindi,
Sige, lokohan na tayo
sama mo na ito.
ito.
ngayon.
Tingnan mo naman mga sabog. Ito parang akala mo liit ng mata ko yun, eh.
Haggard. Akala nyo naman maganda kami sa Friendster lang yon.
Oh, picture lang yun, alam mo.
<laughs> Sa picture lang yun. Kasi na-edit-edit pa namin yan. Edit, edit, you know.
Hindi naman tayo nag-e-edit, ano ba?
Pwedeng paliitin.
Hindi naman tayo nag-a-adobe, sorry.
Hindi kami nag-a-adobe, pero in-edit lang yung brightness lang. Kasi may itim kami talaga eh.
Si, ilaw lang to, kaya akala nyo maputi kami.
<laughs> You know, ilaw lang kaya. Yeah.
So, yeah.
Yun.
Saka medyo foundation yan, kaya tignan nyo. Baka dito, ano na yan, itim na yan.
Yeah. <laughs> Yeah. Dito, itim na yan.
Pag nakita mo yung singit niya.
<laughs>
Huwag niyo alisin yung damit, baka mamaya yung hindi natin nalagyan ng foundation, eh makita itim.
Yeah.
Ay na. <laughs>
Okay.
So, yun.
Okay.
Tapusin na natin yung 10 minutes.
10 minutes.
Tapos na ba 10 minutes? Hindi pa tapos yan.
Hindi pa. 10 minutes tayo magdadaldal nila.
Matagal-tagal pa. <laughs> Ayun.
Ilang seconds na lang?
I don't, hindi ko alam. <laughs> Tagal-tagal pa.
Hindi, ikaw mag-compute. Hintayin kita dito.
Sorry ah, I don't do math. <laughs>
Oo. <laughs> Si Anne sa fitting room, sabi niya, "How many do you have?"
Mahina ako sa numbers.
Tapos bilang, one, two. Ah, I don't know how to count. <laughs> Parang may, okay. Akala ko ano ka pa ng airport.
I don't know.
Oh my God.
Ayun.
Ako pag